At atin naman po makakausap, Secretary General ng National Citizens Movement for Free Election ng NAMFREL sa oras pong ito, mga kapuso, sa ating palatuntunan, si Sir Eric Alvia. Sir Eric, magandang umaga po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa DZBB, sir. Good morning po.
Good morning. Magandang umaga, Orly. Magandang umaga sa mga tagapakinig ninyo.
Matanong ko lang po ang inyong observation kasi lagi na lang usapin yung mga ginagawang survey pag eleksyon. Yung iba nakakatulong, yung iba naman ay hindi, pero yung iba naman naniniwala na yung mga survey na yan, sa politiko lang ho yan nakakatulong, hindi ho sa mga botante, kaya dapat hindi yan isinasa publiko. Ngayon po, ang COMELEC, eh, meron pong ipinasang resolution, and I think this coming week, makikipagpulong sila sa iba't ibang mga survey firm, yung sinasabing lehitimo, para magparehistro po ng kanilang kumpanya at bago magsagawa ng mga survey at ilathala sa publiko. Kung hindi, maharap daw ho sa kaukulang kaso. May naaalala ko binanggit mula 1 hanggang 6 na taong pagkakabilanggo eh. Ano ho ang pananaw po ng NAMFREL sa usapin pong ito, lalo na ho sa pagtataguyod po ng maayos na halalan na ligtas po sa impluwensya o panghikayat ninuman, Sir Eric?
Oo, tama yung sinabi mo kanina, no? So parang isinasagawa na ng COMELEC yung paraan para maging patas pa rin yung ating environment, no, para sa kampanya, no? So ang ginagawa ng COMELEC ngayon para hindi laruin, no, ng mga iba-ibang kandidato at grupo o ng mga sa pamamagitan ng survey firms, eh parang naisip nila, no, na parang i-regulate, no, yung environment ng pagbibigay ng impormasyon.
In a way, parang pag-amin ba ito sa tingin niyo, Sir Eric? Pag-amin ba ito na talagang ang mga Filipino voters, mga botanteng Pilipino, eh mukhang hindi mausisa, hindi mabusisi sa pagpili ng mga kandidato? Magtatanong kung sino iboboto mo. At tapos, ito, kaya madaling impluwensya ng mga survey-survey, kaya nakwi-question minsan kung bakit may mga survey tayong nakikita at naririnig in public.
Maituturing ko naman na medyo mapanuri naman yung mga botante natin, no? Pero kung minsan nga, meron talaga mga grupo na kasama na yan sa paggawa ng disinformation or misinformation o kuminsan hindi pagbibigay ng wastong impormasyon o hindi malawak yung pagbibigay ng impormasyon, no? Dahil may mga nakita naman natin, no? Ang sinasabi naman ng COMELEC, yung mga lehitimong survey firms. Kasi itong mga panahon na to, mas lalo na palapit ng halalan, naglipa na yung mga kung ano-ano mga grupo o survey firms kunyari, no? Pero ang talagang layo nila, hindi maglathala ng katotohanan, kung hindi magmanipula, no, ng pananaw, no, Kung minsan yung mga impormasyon na to hindi binibigay sa lahat ng tao, targeted, no, ginagamit ito at laman ito ng mga content ng social media o ng mga sinasabi nating mga balita, no? Pero actually, ang kanilang pakay ay para manipula yung pananaw ng mga botante.
Doon sa mga pamilyar, alam kung paano tumatakbo ang mga survey firm. Naalala ko kasi, Sir Eric, nung ako nasa kolehiyo, meron kaming subject na statistics. Kaya kahit paano, nalalaman ko kung ano yung mga lehitimo. <laughs> Kasi yung iba pa ng survey, talagang pag pinakinggan mo, binasa mo yung sa website nila, nakapaskil yung report talaga.
Mm-hmm.
At talaga makikita mo yung busisi kung ilang taong gulang, ilan ng babae, ilan ng matanda, ilan ng bata, bukod sa sektor ng lipunan, klase A, B, C, D, N.
Mm-hmm. Tama. Yung metodolohiya, no, kung paano nila ginawa.
So makikita mo, pinag-aralan talaga nila, saka lehitimo. Yung iba kasi parang nagugulat na lang tayo, papadusin, kukunin, tatangkilikin, pero wala namang malinaw na website o lugar para makita yung report ng kanilang survey, Sir Eric.
Mm-hmm. Mm-hmm. Tama yung obserbasyon na yan, no? Kaya nga ang ginagawa ng COMELEC para siguraduhin na hindi nagagamit yung ganitong mga pagkakataon, binabahala niya na, o sige, gusto niyo maglabas ng survey, sige, papayagan namin kayo, pero dapat maglabas kayo ng wastong datos, no, at metodolohiya, no, yung methodology na sinasabi nila, no, para malaman natin kung totoo o hindi talaga yung pamamaraan, no, ng paglikop ng datos na yon.
Mm-mm. Oo. Ako sa tingin ko, ang interesado ako pag may survey, lalo-lalo na kung nagsisimula sa question, yung sistema ng pagtatanong, Sir Eric. Eh.
Mm-hmm.
Minsan yung tanong kargado.
Oo, yun.
<laughs> Minsan ba, pag tinignan mo yung resulta, sino ang mas galante magbigay ng pagpasko?
Oo. Kaya nga. So,
Si Eric Alvia o si Orly Trinidad? Tapos tanong eh, maniniwala ba kay Eric? Abay, tanong pa lang, kargado na. <laughs> Di ba? Parang, tanong pa lang eh.
Oo. So, pati yung sa tanong, tama yun. Yun yung mga paraan na ginagawa ng mga so-called survey firms na to para manipulahin, no, yung resulta, no, ng tanong o ng survey. Kaya maingat na maingat dapat tayo, no.
Mm.
So, yung sinabi mo na kung mapanuri ba yung mga botante o hindi, kung minsan, no, dahil may prestige kunyari o may karga o may pangalan yung survey firm, hindi natin sinisiyasat ng husto, no, kung ano yung paano itinanong, no, yung question na yon, no.
Mm.
So dire-diretso na talaga kaagad tayo na naniniwala dun sa resulta at hindi natin tinitingnan kung paano nga itinanong yung question o kaya kung paano kinover yung isang area. Kasi kuminsan din dapat random sampling eh.
Mm.
Kuminsan doon lang sa <laughs> lugar na bailiwick yung isang kandidato.
Yan. Tama po yan. Kaya nga dapat nakalagay kung saan yung particular na lugar galing. Hindi sasabihin nila, minsan yung iba, 500 Metro Manila, Mega Manila, Northern Luzon. Dapat nakalagay dito kung ilang lugar. 5 sa Pasay, 5 sa Makati.
Mm-hmm.
<laughs> Para malaman natin kasi minsan baka, halimbawa gusto ko magpapasurvey ako kunwari.
So dapat oo.
Ngayon, para tiyak ako mataas ang resulta ng survey at yun nalalabas sa survey report at yun ang kukunin ng mga iba't ibang mga social media, magpapasurvey ako dun sa loob ng compound namin. Ewan ko ba kung talo pa ako dun.
Oo.
<laughs> Minsan,
Oo, pati yung timing kung kailan tinatanong yung question, no? Importante rin, no? Kasi yung ang survey parang larawan niya ng sentimiento sa pangkasalukuyang panahon. Nag-iiba yan, no? Habang tumatakbo yung panahon.
Ilan naman siguro, kaya sa tingin nyo kanina, tulad na binanggit nyo kanina, tama rin yung naging hakbang ng COMELEC para maging fair, malinaw kung makatotohanan ng isang survey. Tama rin naman yan, ano?
Tama yung ginagawa. Tama naman ang ginagawa ng COMELEC ngayon.
Oo.
Kasi ano, pinapabayaan niya nung mga nakaraang
Mm.
liderato ng COMELEC.
Nagugulat nga ako, ang alam ko lang, 3, 4, 5 survey firm. Pagdating ng eleksyon, umabot ng 20 mahigit.
Oo. Kuminsan, meron isang grupo o lehitimong grupo, pero bigla na lang sumusulpot at nagpapakilala na survey firm sila. Eh, hindi naman talaga nila ginagawa yun.
Mm. Kaya pala maraming galit na galit. Kasi baka lamang involved sila sa survey firm na ganyan. <laughs> Kasi binabanggit nila, nako, yung ginagawa ng COMELEC na yan, prior restraint yan.
<laughs> Oo, kaya nga. So,
Oo, sa karapatan sa pag-media. Sabi ko, mukhang may survey firm to pag-eleksyon, ano? <laughs> Anyway,
So maingat ngayon ang COMELEC, no? Gusto nila na pag maglabas ka ng impormasyon, dapat sa lahat ng ng botante at lahat na makaka-access, no? Yung impormasyon na yon.
okay, pahuli na lang, Sir Eric. Dapat din naman siguro ang survey, kasi siyempre, magpapasurvey ka for your own benefit. Sa'yo lang yon. Kaya tuloy na question ngayon, dapat yung mga survey na yan, pag inilabas ng isang lehitimong survey firm o ng sino pa mang survey firm, dapat yung concern, yung concern na nag-commission, kanya lang yon. Huwag niyang ilalabas sa panahon na siguro wag daw isa publiko mga bagay na ito. At kaya dapat din idaan din sa COMELEC kung ito ilalathala in public. Tama kaya yung ganong impression, Sir Eric?
Kuminsan din, siguro may, sabi mo nga, no, may ibang layunin, no, kung bakit nagpapasurvey, no?
Mm-hmm.
Yung mga ibang talagang lehitimong pamamaraan dahil gustong kumuha ng resulta ng mga survey, eh para ayon yan sa kanilang estratehiya.
no? Kung paano patakbuhin yung kampanya. Pero meron naman talaga mga iba, eh, yung estratehiya nila para manlinlang.
Bagay.
Yun ang medyo masama, no? Yun ang gusto nga nating tigilan.
Kaya nga dami nagagalit eh. Gusto nyo, huwag na tayo mag-election, survey na lang eh. <laughs> Huwag naman. <laughs>
<laughs> Oo. Actually, matuturing natin yung halalan bilang isang pamamaraan ng survey, di ba? Kasi paraan niya na yun ang totoong, no?
Tama po. Yun ang malaganap na survey tinatawag dahil lahat ay respondent, Sir Eric, ano.
Oo. Mm-hmm. Tama.
Okay.
Mm-hmm.
Anyway, Sir Eric, maraming salamat. At siya nga pala, baka meron, mangungumusta ko. Kumusta ang observation po ninyo nitong mga unang linggo ng campaign for national election at sa darating na Marso naman eh, for local election? Kumusta po ang observation ng NAMFREL?
Okay, yung siguro makaka-comment ako dun sa kampanya ng national candidates, no, dahil nag-umpisa na yung sa local sa Marso pa, no, March 28, no?
Opo. Opo.
Yung nakita nating patakbo ng kampanya, medyo maayos naman. No? At nakita natin na firm yung COMELEC, no? Sinabi niya na, uumpisa natin na hindi magkalat yung mga campaign materials kung saan-saan, no? At binabantayan, may grupo na ngayon ng COMELEC na dedicated para bantayan kung maayos ba o hindi yung pagpapatakbo. So far, maayos.
Okay. Sir Eric, maraming salamat, sir. Sa ulitin po. Magandang umaga po sa inyo.
Maraming salamat, Orly.
Good morning po. Sir Eric Alvia, mga kapuso, Secretary General ng National Citizens Movement for Free Elections. So, NAMFREL ang inyo po napakinggan. 3 minuto.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.